Medyo madilim mga kateknik ang panahon. Nag, ano, nag-uulan na naman. Pero mahina lang, ambon lang mga kateknik. Kanina medyo malakas ang ulan. Ngayon medyo umaambon na lang. Ang aga naman Christmas light nun. Napaaga yata. Hindi pa nga, hindi pa nga na ano yung beer. August pa lang eh. Sabagay, malapit na. Ilang araw na lang. Inunahan talaga nila. Oh. Yan oh, may mga may Christmas light na agad oh, mga kateknik. Nag-aapura sa gastos. Ano. Medyo maulan tayo ngayon mga kateknik. Madilim ang panahon, maulap. Bali, ang oras natin ngayon mga kateknik, kateknik ay four fifty. Alas kwatro na, mag-aalas singko na. Yan. Medyo maulan yung pag-uwi natin ngayon. Medyo tapos eh, katatapos lang ng ginawa natin. Wala, kaalis lang din. Kaya malinis na tayo ngayon dito sa loob. Meron tayong isang inalign kanina. Wala, hindi na ako makapag-video mga kateknik. Hindi pwedeng mag-video kasi wala. Useless na nakatutok yung video. Pero hindi ko naman maipakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Wala magbibideo mga kateknik. Yan. Itinas ko na lang yung aligner. Yung wheel, ano, wheel alignment. Ay, ay. Tapos ito, medyo maulan sa labas. Mm-hmm.
Yan o. Foton. Potonton. Bigla na lang may nag-U-turn dito sa may harap. Tinanggal kasi yung ano, yung harang. May harang kasi yan mga kateknik eh. Tinanggal kanina. Parang pipinturahan yata ng bago. Kaya tinanggal. Kaya bigla na lang may na-U-turn dito sa harap. May nagtatanong nga, hello mga kateknik, may nagtatanong nga pala sa akin, may nag-message sa akin kanina doon, hindi ko lang nasagot nga kasi may ginagawa. Merong nagtanong tungkol sa akin doon sa Foton. Balak yata bumili ng Foton. Ay tinatanong ako kung traveler yata yung gusto niyang bilhin. Nagtatanong kung ano ba yung tinatanong niya? Yung tungkol sa makina, yung kung alin daw mas, mag, mas maganda, kung yung daw Okan o yung ano ba yung makina nun? Nalimutan ko na tuloy, yung Cummins, yung Cummins. Eh, ang alam ko, matagal na. Mag-iisang ilang buwan na ba akong wala sa Foton? Ang alam ko, mga kateknik, kalimitan lumalabas na ngayon, puro ano, puro Okan yung makina ang lumalabas ngayon. Yun ang, yun ang, yun ang alam ko ah. Puro Okan yung lumalabas na ngayon. Kasi sabi nung yung nag-message sa akin, may nagsabi raw sa kanya na malakas daw yung ano, mas matibay daw yung Cummins na makina. Yung totoo naman yun. Malakas talaga yung ano, malakas talaga yung yung Cummins, mat, matibay talaga. Na matibay ko rin mga kateknik yung ano, yung Cummins. Tapos tinatanong sa akin yung ano, kung okay daw sa ahonin yung ano, yung Okan. Siguro eh, dadalhin niya ng Baguio o ganyan. Ganon. Kaya tinatanong niya sa akin kung okay daw sa ahonan yung Okan. Eh, sinagot ko naman mga kateknik, oo naman. Kasi, nung naroon ako sa Foton, kasi yung ibang mga, yung ibang, ano, yung mga miler ba yun? Miler. Iniaahon naman nila eh. Wala naman sinasabi sila sa, kung sa, tinatanong ko kasi yung ano, yung mga driver, na okay daw naman sa akyatan yung ano, yung Okan. Kasi ako, hindi naman kasi ako nagdadrive ng Okan na pupunta na kung saan saan na may ahonin na pupuntahan. Kaya hindi ko na ano, Kaya hindi ko masusubukan, wala akong masasagot na nasubukan ko na ganyan. Ang bal-, bali, ang pinagbasihan ko lang, yung sinasabi ng mga driver, wala doon namang problema mga teknik pagdating sa ano, sa ahonin yung Ocan. Kaya ito po sa nagtatanong sa akin, kasi naano din nila sa YouTube yung, <laughs> yung ano eh, yung pangalan ko nakita din nila sa YouTube, tapos nag-message sa akin. Nag-message sa akin. Yun, nag-, nagtanong nga tungkol sa Ocan at saka doon sa Cummins na makina. Kasi po, yung Ocan ganyan, yun po kasi yung bago ngayon na makina ng ano, ng mga Foton, Transvan, Traveler, yung sixteen-seater, yung gan-, yung ganyan. Kasi mayroong automatic na yan, may automatic na Ocan, merong autom-, merong manual na Ocan. Yan, mga kateknik. Tapos yung namang Cummins, wala namang automatic ng Cummins. Na napunta ko, nung naroon ako sa Foton, wala namang automatic na ano, puro manual. Puro manual yung Cummins. Wala namang problem. Ang Cummins talaga, matibay talaga sa pagsaahonan. Matibay talaga. Kaya lang, mga kateknik, ang napupuna ko lang dyan, doon sa nagtanong ko sa akin, ha, yung nagtatanong sa akin, mas ma, mas matulin, mas matulin sa arangkadahan yung Ocan kesa doon sa Cummins. Mas ma-, matulin na siya. Kumbaga man, talagang pag binirit, binirit mo o pag umapak ka na siya ng gas, umiigtad na yung ano, ibig sabihin talagang maganda na yung ano, yung, yung response niya. Mas mabilis yung Ocan kaysa doon sa Cummins. Yun na, yun ang pagkakaano ko ha, kasi lalo na sa arangkadahan, sa arangkadahan, mas ma, mas maliksi yung Ocan kaysa doon sa Cummins na makina. Kaya lang yung Cummins, pag nag-iinit talaga siya, pag, pag malayo talaga, malakas talaga yung Cummins, matibay talaga yung makina niya. Hindi basta-basta yung makina niya. Kasi yung iba, nung, nung nandoon ako, nung sa Foton, ang hinahanap nilang makina, yung ano, yung Cummins. Mati-, natitibayan sila sa makina ng Cummins. Ng, trans, ng, ng, ng Traveler, yung makina niya na Cummins, natitibayan sila. Eh ngayon, puro Ocan yung nalabas ngayon eh. Pati doon sa mga bago ngayong ano, yung pick up na tinatawag, yung mga Thunder. Yan, yung mga Thunder. Ocan ang lumalabas yan, yung mga, yung mga Miler na yan, puro ano na yan eh. Ocan na yung makina. Kaya matutuli, matutuli na siya, mabilis. Maliksi na siyang manakbo. Yung mga Transvan ngayon, Transvan na automatic, Transvan na automatic ngayon, na Ocan ng makina, mabibilis na siya. Matutuli na siya. Kaya yung sinasabi nyo, yung nagtatanong po sa akin, Siguro mas mas maganda kung ang bibilhin niyo na lang ay yung ano, yung kung papipiliin niyo ako kung alin sa dalawa, mas maganda siguro ma'am ano, ma'am o sir, yung ano, yung Okan na lang, yung Okan. Parang mas magandang gamitin yung ano, mas maliksi yung Okan ma'am o sir. Hmm. Hindi ko alam kung babae o lalaki yan. Hindi ko na natingnan eh, kasi kanina lang eh. Nagtanong lang sa akin. Siguro okay na sa akin yung Okan. May may re-recommend ako sa inyo yung ano, Okan. Medyo maganda maganda na rin yung ano niya. Hindi, hindi maganda-ganda, maganda talaga yung makina niya. Kasi nung nandoon ako, okay naman, wala namang problema. Wala namang nagiging problema doon sa makina ng Okan nung nandoon ako. Walang may walang may nagrereklamo na may nasira. Ganun, meron merong minsan may mga nag, may trouble kaya lang sa labas. Yung mga minsan yung mga sensor, eh kalimitan naman mga kateknik, ganun lang naman eh. Sa mga nagtatanong sa akin, mga minor lang yun. Kalimit meron talaga kung minsan sa mga ano na nag uh, malfunction yung mga sensor. Normal lang yun. Kaya yun, sa mga yun po nagtatanong sa akin na ba, sana po maano ninyo itong ano. Kasi nanood din sila ng video ko nung ano, napanood lang nila sa ano, sa YouTube. <laughs> May nanonood sa akin. Masaya na ako ron may nanonood kahit mga mga sampung views, mga limang views, may nanonood. Tapos may, tapos may nagtatanong pa sa akin. Nakakatuwa. At least kahit paano meron. Thank you sa mga nanonood. Saka doon sa mga nakasubscribe sa akin. Thank you! Maraming salamat sa inyo. Kahit paano eh, may nanonood sa aking mga video. Okay. At may nagtatanong sa akin. Oh. Marami yan, marami yan mga kateknik, marami nagtatanong sa akin, nagme-message sa akin sa Messenger, nagtatanong sa akin, mga trouble ng sasakyan, ganyan. Tapos kuminsan, yung iba, pag nagbi-video ako, hindi ko maipakita. Bakit daw hindi ko pinapakita? Parang sinasabi nila, ayaw nilang, ayaw daw magaya. Kaya daw hindi ko pinapakita. Yung problema, <laughs> hindi ako makapag-video na. <laughs> Wala kasi nagbi-video sa akin eh. Pag nagbi-video ako, talagang ano lang, nakat nakatutok, parang nakatutok lang yung camera sa habang naggagawa ko. Pero yung mga ginagawa ko, hindi ko maipakita kung paano yung mga mga technique ba, yung mga kung paano mong ginagawa, kung paano, kung paano ako magsalpak ng ginagawa ko. Hindi ko ma-video. Kasi nga, wala nang video. Kaya, ma, eh, ano, nakatutok. Ay, delikado naman mga kateknik na yung ito cellphone ko eh, malapit doon sa ginagawa ko, baka mamaya matabig. Eh, Masira lang. Wala pa tayong pambili ng gamit. <laughs> Pag nasira yung cellphone ko, wala na tayong pang ano, pang video. Okay. Sa mga subs, ano ulit ko sa mga subscriber ko dyan, thank you sa mga panonood sa akin. Nakakatuwa kasi may nanonood kahit pa paano eh. Okay, ganito na lang. Doon po sa nagtanong sa akin, wala pong problema sa ano. Eh, mas mainam po na Ocan na lang po yung bilhin ninyo. Pero hindi ko naman sinasabi <laughs> pangit yung ano, yung Cummins. Pero uh, mas ano po sa akin, yung mas matimbang sa akin yung Ocan kasi mas maliksi siyang gamitin. Maliksi siya. Pero parehas namang, pero parehas siyang matibay yung Cummins, matibay din yung ano. Kaya lang sa tulin niya, na, medyo nakakalamang yung Ocan. Nakakalamang siya. Yun lang ang, ano lang yun ha, ano yung mga katiknik. Yun lang yung ano ko, obserbasyon ko. Kasi kuminsan, nagro-road test din ako ng ano eh. Nung nandoon ako sa Foton, sa may Marilao, nagro-road test din ako ng Ocan. Matulin eh. Matulin siya mga katiknik. Kaysa doon sa ano, sa Cummins. Yung, yung Cummins, pag inapak mo, ang lakas lang ng tunog, pero pagka umano, hindi siya ganun katulin. Hindi tulad ng ano, hindi tulad ng Ocan ng makina. Medyo high speed na ng konti yung ano, yung Ocan. Matulin na siya. Kaya doon sa nagta-, nagtanong sa akin, okay ma'am, oh sir, ah, yung Ocan na lang, yung makina, pwede yun, walang problema doon. Yun na lang, yun lang po. Maraming po salamat. Okay, hanggang doon na lang po. Hanggang dito na lang po muna yung aking video. Thank you.